Tanghaling tapat ang pumwesto ang Interagency Council for Traffic o I-ACT sa EDSA Busway malapit sa Ortigas Flyover. Pagkababa pa lamang sa bus ng mga tauhan ng I-ACT, sunod-sunod na ang mga nahuling hindi otorisadong sasakyan na dumaan sa busway. May tauhan ng MMDA na nakamotor, pribadong sasakyan, provincial bus at ang pinakamaraming violation ay ang kolorum na van na ito na naglagay pa ng sticker ng Department of Health sa harap at likod ng sasakyan.
Itong nahuling sasakyan na ito, bukod sa kolorum ay nabisto pa na niloloko yung ating mga traffic enforcer dahil dito sa harapan ay naglagay pa, no, ng seal ng Department of Health para lokohin yung ating mga traffic enforcer na ito ay government vehicle. Pero tingnan nyo, ito ay sticker lamang at kapag nakita, ito ay sasakyan na ginagamit bilang kolorum.
Tuloy pati ang pasahero na abala pa na pinababa ng I-ACT at isakay sa bus carousel. Isinauli rin ang kanilang ibinayad na 200 pisong pamasahe hanggang sa Laguna.
Binaba kami, hindi naman namin alam nga kolorum to eh. So ngayon, yun na nga ang inaanuhan namin. Sabi naman, ibalik naman daw yung pamasahe.
Pero
Ang hindi ko lang alam, hindi namin papunta, ay, hindi ko alam kung ano ulit sasakyan namin papuntang Laguna.
Pero ang matindi pa, MMDA enforcer ang driver ng kolorum na sasakyan. Agad rin itong inalis ang nakabalandrang MMDA ID nito sa harap ng sasakyan.
MMDA ka, sir?
Hindi, hindi, hindi.
Ha?
Hindi pa ako MMDA. Sa kapatid ko lang.
Ano, sa kapatid mo yung?
Oo.
Yung?
Wala, wala, sir. Wala. Wala, ma'am, wala.
Hindi, bakit naka-ano ka? Eh, di naka-duty ka pala, sir.
Hindi po, hindi pa ako naka-duty.
Kinumpirma ng MMDA na tauhan nila ang driver at nasa permanenteng posisyon pa. Kaya naman iimbestigahan ito ng MMDA at maaring ikatanggal niya ito sa serbisyo.
Patong-patong, gumagamit pa siya ng logo ng DOH, pumasok siya sa bus carousel, which is bawal din. And then, bilang empleyado nga ng MMDA na tagapagpatupad ng batas trapiko, dapat hindi niya ginagawa yung mga ganyan na paglabag ng batas trapiko.
Babala ng MMDA, tatlo lang ang maaring dumaan sa busway: ang mga emergency vehicle, marked government vehicle at ang mga bus. Hindi na maaring dumami pa ang mga exempted sa busway dahil mababalewala ang layunin nitong pabilisin ang takbo ng mga bus na may sakay na pasahero sa EDSA. Karen Villanda para sa Bayan.
Di ba? Naaabala yung bus. Nakakabang.